What's up, what's up guys? Bumabaha na naman dito sa Kalaw Ermita oh. Ang lalim na naman ng tubig baha. Sa sobrang lakas ng ulan kanina, biglang buhos. Ay, maraming na-stranded na mga sakyan guys, mga jeep. Hindi na gumagalaw eh. Dahil na ano na. Ang lalim na ng baha naman dito guys oh. Lalim ng tubig dito guys oh. Lumubog naman sa baha dito guys, sa Kalaw Ermita. Oh, maraming hindi na lalim na naman. Ay, ang ginawa ni ma'am mga idol oh. Para di mababasa yung ano.
Kahit, sa, kahit saglit lang ako sasakay kung para papunta ko. Ganun.
Hmm, grabe.
Picture mo. Raining in Manila, binabaha kami. <laughs> Ayan, no? Ganito po ang ulan sa Manila.
<laughs> Ganito pala yung ulan sa Manila eh.
<laughs> At ga- gano'n naman, um, ay gago yung bata, doon pa talaga sa may mga dumada. <laughs>
Eh, itong bata na to eh. Mas lalo na doon sa Kalaw Street talaga eh, no?
Doon, banda. Sa may bandang Rosa.
O doon, no, yung, yung itong Kalaw Street, Maria Rosa, oh. Lubog talaga doon, no?
Ay, may bus yari. May bus! Ayan na!
Eh, boss.
<laughs> Ayan na!
Sigawan sila eh. Nako, lakas ng alon yan. <laughs> Marora, eh, meron pa, oh, meron pang isa eh. Sigawan sila. <laughs> Ayan guys, lubog na si Kuya. Tinulak na yung motor niya, oh. Wala na. Lubog na yung motor.
Nagkatotoo na yung sinabi mo kanina.
<laughs> Oo, hindi ka na.
Ito pa si
Kanina may siguro, kaya sa'yo, hanggang dito.
si Boy, oh.
Hindi ayaw ko sa ko.
Sarap ng swimming niya.
Ah, kinancel na rin pa ako. Ayun lang, mahirap. Kahit sila, yung mga empleyado, gusto na umuwi, di na pauwi. Kasi hindi mo lang na dito. Mahirap yun eh.
Kasi kuya, mga ano pa, alas six, alas six.
Hindi, pwede ko na yung makina ko. Tumataas na yung tumataas na yung tubig sa ano, sa U N.
Ayan oh. Nagsunora nila, eh, ayan ah.
Ah, hindi naman ako tumiri kasi tumataas, tumataas, eh, tumataas eh. Kapag nung tumabay yung lakas ng ulan, tumataas. Parang nag-aalangan na ako. Ako sabi ko, lumalaki kagad yung tubig. Pinatay ko na kagad.
Parang, parang lalaki pa to ulit eh. No. Lalalim pa to ulit. Bubuhos naman yung ulan oh.
Tinawagan ko eh.
Wala.
Kaya na, nakita
Una, unang naglakas loob na dumaan. <laughs>
Diyan, lalim pa naman dyan sa lalim pa naman dyan sa unahan. Dapat dyan na lang siya sakay sa ano kabila.
Kasi ma'am, si ma'am.
Hindi pag dyan sa loob, mababaw. Dyan na lang, back ride na lang sa'yo, Tibeng.
Ano ba lang ma'am? Baka malaglag yung cellphone mo.